Filipino na nakulong sa Singapore, nagsisisi at handa na sa parusa. Ang kabayan natin na si Ello Ed Mundsell Bello ay nasentensyahan ng 4 na buwang pagkabilanggo dahil sa trolling. So Bello, Singaporeans are stinkaporeans and losers? Feeling mo naman napaka-perfect natin. Sabi ng abogado ni Bello na ang intensyon daw niya ay magsimula ng away sa mga socio-political websites. Pero nung sumabog sa mukha niya ang sitwasyon, nagkunwari si Bello na na-hack daw ang Facebook account niya. Pero nung siya ay ultimong nabuking, wala na siyang nagawa kundi aminin na siya talaga ang pasimuno. Maliban sa pagtawag niya sa Singaporeans na Stinkaporeans, sinabi rin niya na kukunin natin mga Pinoy ang mga trabaho at babae nila at papaalisin sila sa Singapore na magiging bagong estado ng Pinas. Ang galing mo, Bello. Kaming mga OFW sa ibang bansa ay nagtatyaga at naghihirap sa trabaho tapos bibigyan mo ng rason ng mga ibang bansa na magalit sa atin? Thank you ah! Nakulong si Bello sa Singapore na 4 na buwan at siya ay mapapaalis sa bansa. Pero may tsansa pa siya na mapatawad at pabalikin sa Singapore sa hinaharap. Ayon sa GMA News, si Bello daw ay nagsisisi at handa na tanggapin kung anumang parusa ang ibigay sa kanya. Ano sa tingin niyo mga kabayan? Masyado bang mabigat o magaan ang sentensya ni Ello Ed Mundsell Bello? Comment na!